Humagat sa hamon ng barkada ang isang motorista para mag-exhibition sa kalsada sa Davao City. Umani siya ng atensyon pero ang ending, maharap siya sa kaso. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao. Viral ngayon sa social media ang isang kotse na nag-exhibition sa Maa Davao City kung saan makailang beses itong nag-drift sa National Road noong Valentine's Day, February 14, 2024. Sa pinost na video, makikita na habang may mga dumadang sasakyan ay may isang kotse na mabilis ang takbo. Pagdating sa harap ng nagbibideo, dito na ito nagsagawa ng kanyang tricks na pag pagdidrift. Maririnig sa video ang tawa na mga nanonood. Pero sa comment section, napuno ito ng batikos. May mga nagsasabing nagpapasikat lamang ito. Nagsagawa naman kaagad ng investigasyon ng mga otoridad at napag-alaman na ang nasabing sasakyan nirentahan lang ng isang siraj untong pinggyan man noong February 10. Nakipag-cooperate naman ang may-ari ng sasakyan sa mga otoridad. Kaya na-trace kaagad ito sa pamamagitan ng global positioning device nito at nahuli sa checkpoint sa barangay Mahayag, Davao City. Pagdating sa police station, inami naman ito ang kanyang nagawang kasalanan. Aniya, nadala lamang siya sa hamon ng kanyang mga barkada. Humingi ito ng tawad at nagsisi sa kanyang nagawa. Taos puso po akong humihingi ng patawad sa inyo sa buong dabaway at sa ating mahal na Mayor, Mayor Bastido sa inyong buong tagadabaw po na humihingi po ako ng tawad sa aking ginawa na hindi, hindi ko na po ulitin at hindi na po pamamarisa ng iba. Sa kabila ng pagsusori ay sasampahan pa rin ito ng kaso dahil delikado at posibleng magresulta sa aksidente ang ginawa nito. Kumakuha ba sa alam ng skandal? Buhat ba siya upo alam ng skandal kung di rin natin pagtutuyok sa kasatan? Ayon sa otoridad, hindi nila palalampasin ang mga ganitong bagay upang hindi na rin pamarisan ng ibang driver. Lijin Lenuza, para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.